So yun, welcome back mga hunter. So galing kami ni Joel sa pag ano, ni Kuya Joel sa pag hunting adventure. Yan, huli natin. Walang video na. Naka one, all one kami. Si Joel T V. Uh, shoutout nga pala kay Joel T V mga hunter. Yan o. Yan. Yung ating huli, napakalalaki pala ng halimokon dun sa ano, Barangay Marlangga. Sabi ang gamit natin si Veterano. Shoutout din kay ano, kay Big Bird T V. Yan, shoutout sa'yo Big Bird. Yan yung, yung dalawang shoutout ko, yan yung pinakamababait na hunters dito sa amin. Yan o. Yan, kuhain natin. Ayan yung gamit natin Veterano. Grabe, napakalaki niya. Grabe yung high time nung ano, sayang walang video. Napakaganda pa naman. Yan. Yan na. Grabe, galing. Ang huli. Isang matandang lalaki ang huli mo. Yan. Yan. So yun lang mga hunter.